Ay na, putok na putok 'to ngayon, oh. Itong boxing ng mga mayayaman daw na mga vloggers. Papansin niyo ba ang ingay-ingay, iba't ibang tag. Oo, nag-aantag na nga ako sa iba. Ano daw masasabi ko? Sige, pagbibigyan ko kayo. Nagkakahamunan ng boxing, nagkakahamunan ng sakitan. Pero hanggang ngayon, wala naman ako nakikita pa naman. So merong sumugod sa BF Home International. Wala rin nangyari. Yung isa naman, mura na mura. Itong si Trilyonaryong hindi napapasama sa ang pangalan sa pinakamayaman na mga Pilipino sa ating bansa. Pero mayaman daw siya. O, nagpapasugal daw siya, ay nagpapatalo daw siya sa sugal na minsan ng 56 million, isang tayaan lang daw yon. Pero kung makikita natin, yung bahay ay pamumuhay ng kanyang pamilya sa may Naguilian, Isabela, okay nang ina, hindi sa pagmamalabis. Ha? Mas gala, mas na nga lang. Mas masagana pa yung pusa ko dyan. O yun, tapos na. O. Lang. I-debunk lang natin yung mga iba't ibang kasinungalingan dito, ano? Eh, may nakikita lang akong mga video na hindi pangkaraniwan. O, eto.
Dito isang gago. Sir, bakit magkaiba yung birthday mo? Eh, ano pakialam mo kung magkaiba birthday ko? Oh. Eh, kung paano sabihin ko dalawa birth certificate ko? Oh.
O, mga bobo. Saan ka makakita na isang tao dalawang birth certificate? Di ba illegal yan? Ha? Ganito kayo bubuhin ng isang sindikato. Wala pong, hindi po hinahayaan ng batas na magkaroon po ng dalawang birth certificate ang isang tao. Dalawang birthday? <snorts> Kalokohan yan. Falsification na yan. Perjury yan. Di ba?
At pareho nasa korte. Kaya nga sabi ko, pumunta ka sa Branch 15, RTC Manila, humingi ka ng file doon, tanga. Nang hindi comment ka ng comment.
Bakit kayo hingi sa korte? Di ba ang tanging ahensya lamang na nakakasakop para sa paglalathala o pagbibigay ng tamang dokumento sa pagkatao ng isang Pilipino ay ang PSA lamang? Sabi ko nga sa inyo, walang nakatala na Francis Leo Marcos, Antonio Marcos, born September 29, 1979, sa talaan po o database po ng PSA. Ngayon, kung walang nakatala ng inyong impormasyon, ng inyong kapanganakan sa PSA, ano ang tawag sa'yo?
Kolorum, peke, gano'n lang 'yon. Okey? Huwag natin linlangin ang mga Pili, huwag kayong magpapalinlang dito.
Puro kabobohan dahil lumalabas na gunggong ka rin o kininam. Fake news din, pag narinig mo, pinaniniwalaan mo, tanga. Ang liwaliwanag mo sinabi ko, pumunta ka ng Branch 15, RTC Manila.
Why do you have to go to the branch 15? RTC? Why you can go to PSA to verify?
Hingi ka ng file doon dahil yan naging kaso yan. May
Ayan, umaamin siya na naging kaso yung dual personality niya. Okey? Lalong-lalo na yung paggamit niya ng passport na nakapangalan sa Francis Leo Marcos. Francis Leo Marcos was only used to mislead people at para mautangan o maperahan ang mga Pilipino. Take note yan, ha. O, dito pa tayo ulit.
John Mark Ganobis. Eh, Pelem, ba't sabi nung iba fake millionaire ka daw? Pag sinabi kasing, pag nagkaroon ka ng 1 milyon, millionaire, million, million
O, ayan. Pag meron ka daw na 1 milyon, milyon ka lang. Tapusin natin. Tignan niyo kung paano niyo gaguhin ang mga tao, ah.
ka na. 2 milyon, millionaire ka na. 10
Oh, saka ka lang pala matatawag na millionaire kapag may 2 milyon ka. 'Pag 1 milyon, milyon ka lang, hindi ka millionaire. Ang putang ina, ito yung tinatawag niyong trilyonaryo? Ito yung sinasamba ninyo? Putang ina, ang bobobo niyo.
ni John Mark Ganobis. Eh, Pelem, ba't sabi nung iba fake millionaire ka daw? Pag sinabi kasing, pag nagkaroon ka ng 1 milyon, millionaire, million, million ka na.
Oo.
2 milyon, millionaire ka na.
Oo.
10 milyon, sobrang millionaire ka na. Alam mo,
Tanginang yan, 'pag 10 milyon, sobrang millionaire ka na daw. Pukinang ina, ang sarap bakbakin ng pagmumukha nito sa kabobohan, eh. 'Di ba? 'Di ba? Tama, 'di ba? Walang hiyang buhay.
itinaya ko nung isang araw sa Newport.
Oh, ah.
56 million. <laughs> Talo.
Ah.
<laughs> Pero okay lang. Paano naging fake yon? Alam mo ba yung bigas na pinamili ko nung pandemic? Yung 132 truck ng kalabasa na pinadala ko sa lahat ng bayan sa Pilipinas. Alam mo ba
Ang tanong ko, pukinang ina mo, bakit yung iba dun donation at hindi bayad yung iba? Maraming nagreklamo yan sa'kin noong 2020 pa. Alam mo yan, pinanlaban ko sa'yo yan. Oh, may mga umiiyak dahil nga kaysa naman sa masayang yung mga kalabasa, ipinamigay na lang sa'yo. Dahil akala ng mga yon from Nueva Ecija, eh, totoo kang tumutulong. Yung iba pinangakuan mo na kahit pampapalit na lang ng gasolina pabalik sa Nueva Ecija, pero ni isa hindi mo binagyang, gogo. Tapos ngayon sasabihin niya billion-billion, 1 billion 200 million daw yung ibinayad. Bobo.
kano halaga nun? 1 billion 200 million. Fake ba yon?
Tanga, sabihin mo na lang 1.2 billion.
Di ba't nakakain ka doon? Nakikain ka? Isa ka nga sa nasagip ko yung buhay nung taggutom ka nung pandemic. Puki ng ina mo eh, yung maarte ka pa. Tarantado ka minuminuto. <laughs> May style ka pa okay ni Nam. Oh, di ba? Oh. Time out ka muna. Mga tama na muna, time out kita ng 15 seconds, 15 minutes. Yeah, 15 minutes lang. Balik ka uli. Ayan. Kasi bobo ka, ukinam. <laughs>
Yun ang
Buti pa sinabi mo, fake trillionaire ka. Oh, maniniwala ako ron. Eh, wala pa akong trilyon.
Oh, ayun, eh, di fake news siya. Samantalang nung panahon ng pandemic, ang sabi niya nung sunugan ng pera, trilyonaryo siya. O ngayon, eh, di napaniwala kayo ng isang peke at sinungaling na taong 'to. Oh.
Pero yung bilyon, nagkaroon na ako. Yung milyon, sobrang dami. Oh. <laughs>
Nagkaroon na daw ng bilyon. Pero bakit hindi nakapangalan? Magkano yung assets lamang ng mga Villar? Magkano naka-register? Magkano yung assets ng mga Sy? Oh, billions din 'yon. Oh, bakit siya hindi siya napapasama sa mga isa sa pinakamayaman na personalidad sa buong Pilipinas? Fake news 'yan.
<laughs> Boss, tunaw na tunaw sa'yo si Makaogag, ah. Ni-real talk mo, ah. Malamang.
Sabi niya, nagpapatalo daw siya ng 56 million sa sugal. Pero hindi naman sa pagmamata ng tao, kung nakakapagpatalo ka ng 56 million sa sugal, bakit ganyan ang kalidad ng pamilya mo? Na nakatira sa gitna <laughs> ng bukid, na kailangan mo pa maglakad ng 30 minuto para lang makarating. Okay? Lakad, ah! Kasi hindi umaabot ang sasakyan doon. Okay? Lalo-lalo na pag tag-ulan, madulas, at saka maputik. Ang tanong ko, kung nakakapagpatalo ka ng 56 million, bakit hindi mo maiahon ang pamilya mo at bakit kailangan mag-abroad sa Lebanon ang kapatid mong babae? Yun lang.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Yun lang aking argumento. Mayaman ka, bilyonaryo ka, nagbibigay ka ng bilyon-bilyon, pero yung estado ng pamumuhay ng pamilya mo, nung nanay mo na si Remedios na duling, na niyari daw ni FPM, kinantot daw ni Ferdinand Marcos Jr., kaya siya nabuo. Eh, yung duling na tatay niya na prinsesa daw ng Benguet. <laughs> Wala namang prinsesa ang Benguet. Alam ko yung Makopa, prinsesa yon, nakaupo sa tasa. Okay? Eh, at sabi niya, tatay niya daw si sino yun? Yung isa, yung tatay nila ano, ayan, Marcos daw yung lahi niya, pero bakit kamukha niya yung si Gilbert Mangusin? Lang.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Maniniwala dito. Sinungaling 'tong gagong 'to. Isa pa sa mga kasinungalingan nito, lubos-lubusin na natin ang tarantado. Kasoy ba yun?
Address mo po. O, ako pupunta. Ilalampaso kita dyan sa harapan ng bahay mo. Diyan sa San Pablo tayo papa.
Putang ina, narinig ko 'tong ganito nung 2020. Sabi niya noon, pupunta ako ng France, June 16. Humanda ka, pupuntahan kita sa bahay mo. Bubugbugin kita. Sasabunutan kita, hihilahin kita mula sa bahay mo hanggang sa airport. Ibabalik kita sa Pilipinas. Ganyan ang sinabi ni FLM sa akin noon eh. Wala nangyari. Ganyan din yung sinundan nung kanyang mga kaparyente dito, yung FLM supporters in France o Paris. Sabi ng mga kaparyentes niya dito, pag nakita kita dito sa Paris, ano yan, kakatayin kita at kakainin ko yung atay mo. Nakita ko sa embassy, tinaas ko pa yung kamay ko. Sabi ko, sige, katayin niyo na ako. Walang nangyari, biro lang daw.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Kasi pag dinampian ako ng ano, talagang makikipagpatayan na ako nun eh.
Alam mo, ang tapang namin ay literal na nasa dugo.
Ayan na, balikan natin.
Post mo yung address mo po. O, ako pupunta. Ilalampaso kita dyan sa harapan ng bahay mo. Diyan sa San Pablo tayo papa.
Alam mo, ang tapang namin ay literal na nasa dugo namin. Walang duwag na San Pableño.
Lulusubi sana kita dyan sa San Pablo dahil sa ginawa mo, pero sabi ng Lord,
Natakot dahil sa lawyer. Ibig sabihin, itong si FLM Kuno na peke, na pekeng Marcos, eh sa sobrang yabang, tumitiklop rin pala sa kanyang abogado. Bakit? Bakit siya tumitiklop sa isang abogado? Ito sasabihin niya.
wag. Wag na wag mong gagawin yan. Mas mataas ka na eh. Pipitsugin lang yan eh. Wala ka nang dapat patunayan. Tumakbo ka senador, 5 milyon naging boto mo eh. Wala kang dapat
5 million yung mga 4.4 million, it's not 5 million. Okay? Your exact vote is 4,419,000 more. But that quantity is not 5 million. Malayo sa katotohanan. Okay?
patunayan. Yan ka na, hayaan mo siya. Pero pagka pumirma ng waiver, sulat kamay at maliwanag yung pagkakasulat, na wala kayong demandahan, kami nang bahala do kahit magdemanda na sila. Basta meron tayong makuhang kopya na sulat kamay niya. Sabi ni lawyer ko, wag na wag kang gagawa. Pwede yan, mura-murahin mo lang. Wala ka naman binabanggit na pangalan.
Sabi niya, hanggat di mo binabanggit yung tunay na pangalan, slander, kung sakali man. Magaan na kasi available yan. Pero wag kang gagawa na kung saan, mahihirapan na naman ako ilabas ka.
O yan, inamin niya na. Mahihirapan daw ilabas. Bakit siya mahihirapan ilabas? Kasi putang ina niyo, ikaw, Norman Mangusin, mahihirapan ka na naman bumuo kasi wala ka ng mauutangan na matatandang siraulo at bobo.
It's the motherfucking D-O-Double G.
Ayan. Bilyonaryo. Pakilala niya trilyonaryo. Nagwawaldas ng pera, 56 million pinasusugal. Pero nung ipinalaya 'to at pinayagan makapagpiyansa, hirap na hirap siyang buuin yung pinampiyansa niya mula sa matatanda na kailangan niya pang lokohin para mag-release ng pera. Pinangakuan niya na babayaran niya, pero hanggang ngayon umiiyak na, malapit na yata mamatay yung mga matanda, wala pang bayad na nakikita. Real talk yan.
It's the motherfucking D-O-Double G.
Yan ang sabi ng lawyer ko. So, hindi kita papatulan. Pero sabi niya, tama
Mhm. Hindi na daw papatulan kasi hindi mo kayang panindigan yung yabang mo. Putang ina mo, si Lucky Don lang ang kaya niyong patayin. Okey, naalala niyo 'to, yung pinatay nila na loyalista diyan sa may Ramon Isabela. Ah, yun lang ang kaya nilang patayin. O dahil nasa posisyon yung ninong-ninungan niya. Pero tignan niyo, sa mga bandang kahuli-hulihang sandali, ang nabuhay sa baril, sa baril din mamamatay.
kung gagawa siya ng waiver, sulat kamay, bahala ka na. Kung talagang gusto mo makipaglaban at sinasabi mong karangalan yan. At least, kung magdidemanda sila, ay pwede namin gamitin. Kami nang bahala dyan. Pero ito, tandaan mo makagago. Lahat ng fake news na nilabas mo,
Iyakin, 'no?
lahat, hindi man sa akin, pati sa mga sinauna, pagbabayaran mo yan.
Oh, ganyan din yung sinabi ninyo sa akin nun, eh. Bakit ngayon nandito pa rin ako? <laughs> Yun lang.
It's the motherfucking D-O-Double G.
Yun lang yung mga patutsada ng taong yan, wala pagkatao niyan puro peke, walang totoo sa mga pagkatao ng hayop na yan. O yan, nalulungkot na naman kayo, bumaba na naman sa 166 yung viewers ko. Mhm.
Sinilang. Sa hirap tayo nagdurusa. Sagana sila sa kayamanan, taong bayan, dilunod sa parusa. Kami ay apoy na hindi mapatay, hakbang ng matapang, sabay-sabay sigaw ng bayan, lumaban na mga
Ayan, yung AAA, sila din yan, sila din. Nakita ko nga sila din. Marami din, pati dito sa Paris marami. Mga nagkalokohan. Mag-ingat-ingat kayo.
Sa mga